Bumisita sa pangatlong araw ng burol ni Miss Jaclyn ang isa sa nag-asikaso sa kanya na si Senator Jinggoy Estrada. Kasama din ni Jinggoy ang ilan pang mga kaibigan ni Miss Jaclyn Jose. Agad naman na sin Matatandaan na si Senator Jinggoy Estrada ang unang nagkumpirma sa pagpanaw ni Miss Jaclyn Jose. Dahil malapit nga ang senador sa batikang aktres. Samantala una nang nagbigay ng pahayag hinggil sa pagpanaw ni Miss Jaclyn Jose ang kapwa senador ni Sir Jinggoy na si Senator Robin Padilla. Dito ay sinabi ni Robin Padilla na nagulat din sila dahil kasama pa nila si Miss Jaclyn noong Eddie Garcia Bill. Nangako naman si Sir Robin na kanilang bibigyan ng pagkilala ang kahusayan sa pag-arte ni Miss Jaclyn Jose. Sa kabilang banda ay sumabay na din si Senator Robin sa pagbisita kay Miss Jaclyn Jose.
Oo, ako, na bigla ako. Kasi magkasama pa kami sa Eddie Garcia Bill. Siya pa yung mga nag-rally ng mga artista na pumunta dun sa unang public hearing. Kaya ano talaga, uh, ang ginawa namin sa Senado, kasama ko sina Ma'am Grace, si Sir Jinggoy, si Sir Bong, uh, si Sir Lito Lapid, gumawa kami ng resolution para kilalanin yung kanyang talino sa pag-arte. Kasi siya yung nagbigay sa atin ng karangalan sa Cannes Film Festival, naging Best Actress siya. Eh, isang ano yun, isang ginintuang uh, pamana sa atin.
Oo, oo. Kasi sa buong Southeast Asia, siya pa lang ang nanalo.
Siya pa lang po. Siya pa lang, wala pong iba na nagbigay talaga ng karangalan sa atin sa uh, buong mundo po ang Cannes. Tandaan po natin, yan po yung nagbibigay ng parangal. Uh, ibig, ibig sabihin, napakagaling mo na kapag nanalo ka.